Ito na mga idol ang video natin for tonight. Ayan, magandang magandang gabi sa inyong lahat mga idol, mga kalakay. Kumusta kayong lahat? O, gabi na naman. Magluluto na naman tayo. Ang prepare natin lulutuin ngayon mga idol, tinolang manok. Pero kakaiba to, hahaluan natin ang karne ng baboy. Dahil meron pa akong tirang karne ng manok nung nagluto ako ng chicken cordon bleu. Ayan. Pero bago magpatuloy mga idol, mga kalakay, batiin ko muna kayo ng isang mapagpalang gabi. Kakaibang tinola to mga idol ha. Pinaghalong manok tsaka baboy. So ito na tong ating luya. Susunod natin yung ating bawang. At yung ating sibuyas na pula mga idol. Halo na rin natin. Magluluto tayo ng kakaibang tinola. Pinaghalong manok at karne ng baboy. Ayan. Sasabay ko na rin dito yung lemongrass, yung tanglad. Para yung aroma niya ay mabango. Haluin lang natin yan. Pagsama-samahin natin. So, pwede na natin lagyan ng sabaw yan mga idol. Sasabay ko na rin dito mga idol yung ating chicken cubes ha. Lalagyan na rin natin ng pamintang durog. Lalaglagan na rin natin to mga idol ng asin. At ano ba nagpapalasa sa ating ulam? Hindi ba ang magic? Takpan muna natin mga idol, pakuluin natin yan. Pwede na natin ilaglag yung ating papaya mga idol. Ito ang kakaibang tinola. May halong karne ng baboy. Ilalaglag ko na itong ating siling pansigang. Ulit natin mga idol. Lalaglag na natin ang ating pampinale, yung talbos ng sili. Yan ang ating pampinale, yung talbos ng sili. Matapos ang isang minuto mga idol, ayan, okay na ito. Hindi natin pwedeng i-overcook ang ating talbos ng sili. Hindi siya masarap pag overcook na overcook siya. Ayan, yung karne ng baboy at karne ng manok. Ito na ang ating tinolang manok na may halong baboy mga. Ayan, kakaibang tinola yan mga idol. Kaya naman hinaluan ko ng baboy yan kasi yung manok tira lang yan. Tira lang nung gumawa ako ng chicken cordon bleu. Lalagay natin tong lemongrass. Yun. At yung ating talbos ng sili. Siyempre para mabuo na may papaya yan mga idol. Sarap humigop ng sabaw mga idol, mga kalakay. Ang kakaibang tinola ni Lakay. Manok tsaka karne ng baboy.
Ito na mga idol ang video natin for tonight. Yung kakaibang tinola. Pinaghalong manok at karne ng baboy. Yung manok kasi mga idol, yan yung tira ko na gumawa ako ng chicken cordon bleu. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol, mga kalakay. Siyempre, hindi mawawala ang tikiman dyan. Ito na mga kalakay, yung paborito kong part pag nagluluto, yung tikiman. Lasang-lasa ko yung lemongrass. Ang sarap. Papaya pa lang itong tinitira ko mga idol, mga kalakay ha. Ayan mga idol, mga kalakay, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking mga video. Patuloy lang po tayong sumuporta sa ating mga kapwa content creator. Huwag po sana kayong magsasawa sa akin mga idol. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye bye.